Ang bawat tao ay may pinagdaraanan, may mga pangangailangan. At sa bawat unos na nararanasan natin sa buhay, tayo ay naghahanap ng masasandalan para makakita ng munting liwanag ng pag-asa at makakuha ng tulong na tutugon sa krisis na ating kinakaharap. Dito sa AICS Chronicles, matutunghayan natin kung paanong sinamahan ng DSWD ang bawat kliyente mula sa kanilang hamon sa buhay hanggang sa pagbangon. Ang pagmamahal daw ay hindi lamang ipinaparamdam sa pamamagitan ng halik o yakap, sa pagsasabi ng I love you sa taong minamahal. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay makikita sa pagsasakripisyo at pagiging matatag, ipaglalaban hanggang sa huli. Ito ang kwento ng pagmamahal ng isang ama na lumalaban at tiklop tuhod na humihingi ng kaunting tulong para madugtungan ang buhay ng kanyang isang taong gulang na anak.
Ako po si Revine Carl Malco. Nakatira po ako sa Estancia, Iloilo. Humingi po ako ng tulong dito sa Department of Social Welfare and Development or DSWD para po sa aking anak na nasa hospital po ngayon. May sakit po siya na chronic liver disease po, na rare cases para po sa mga baby.
Sabi ni Revine, naisipan niyang mag-post sa social media ng kalagayan ng kanyang anak para nawa ay mabigyan ng pansin at humingi ng tulong para sa pagpapagamot ng kanyang baby na nangangailangan ng agarang liver transplant.
Para po makarating po sa mga private sectors, sa mga government agencies, sa mga politician, sa tulong po ng ito ng social media platform, eh, mas napapabilis po yung at mas napapadami, hindi lang po isa-isa, yung makakarating po yung istorya ng aking anak. Kaya naisipan ko pong i-post yung social media yung nangyari po sa kanya nung nakaraang araw. Nagsuka po siya ng dugo sa bahay. Kaya yun po yung pinicturan ko. Tapos pinost ko po sa Facebook.
Hindi naman nabigo si Revine dahil sa viral post nito ay napansin at agad na tinugunan ng DSWD ang kalagayan ng batang si Reverie Eliano.
Yun po, sa awa ng Diyos, marami pong nakakita, marami pong nakapansin, marami pong tumulong, kagaya po sa DSWD. Kaya minsan na magpapasalamat ka din sa mga timing din ng minsan ng sitwasyon, ma'am.
Kwento ni Revine, normal naman na ipinagbuntis at ipinanganak ng kanyang partner na si Erica ang kanilang panganay na anak.
Actually po, nung pinagbubuntis po siya, eh, okay naman po lahat ng mga check-ups. Tapos nung lumabas po siya mga 1 month, napansin na po namin na naninilaw yung ano niya, yung balat, tapos yung mata naninilaw din. So pinatingin po siya namin hanggang na-confine po kami sa Western Visayas Medical Center, doon po sa city, Iloilo City. Doon po nalaman na meron siyang biliary atresia, na isang rare case sa mga baby na sad to say, isang taon lang ang mga tinatagal. Kadalasan, binigyan kami ng taning na doktor na ayaw na nila po mag-opera. 1 year na lang daw po yung baby ko. So ngayon, nagdasal lang kami. Hanggang sa awa ng Diyos, nakalagpas yung baby ko ng 1 year. Nag-birthday po. So nag-decide po kami ng partner ko na paano kaya kung pa-second opinion tayo sa Manila, sa mga specialist doon. Kasi nakaya ng baby natin, baka nagkamali lang sila. Hindi naman natin sila masisisi, ganun. So po sa tulong ng mga ilang mabubuting tao, may kalooban, na nag-shoulder ng plane ticket naming tatlo po dito sa papuntang Manila. Nakapagpa-second opinion po kami sa Children's Medical Center. At nalaman po namin na hindi pala biliary atresia po yung sakit ng anak ko. Alagille syndrome daw ngayon. Pero ang alam ko lang eh chronic liver disease. At ang need po, urgent, is liver transplant. Aside po sa naninilaw, yung tiyan niya po is hindi siya normal na tiyan para sa isang baby, ma'am. Kasi masyado siyang malaki. Tapos yung mata naninilaw. At sa kanyang edad po, hindi pa po siya nakakalakad. Karga-karga mo pa po siya. Tapos yung dumi niya po, iba yung kulay. So nung nakarang araw, sumuka na naman po siya ng dugo for the fourth time. Pang 11th na po namin na-admit sa PCMC. Pabalik-balik na po kami sa hospital for almost 7 months. Nandito kami sa hospital. Kaya malaking tulong po na nabigyan ako ng tulong ngayon ng DSWD. Pagdating namin po dito sa Manila, yung first choice lang po talaga namin is India po. India lang po talaga yung liver transplant, ma'am. Mahal po, ma'am, mga 1.7 million ang kailangan na cash. Tapos yung partner ko pa yung nagdo-donor ng liver. So ngayon, merong isang institution or medical center na may kakayahan na mag-liver transplant po dito sa Pilipinas. Pero napakalaki naman po ng kailangan na gastusin po. Pero tumatanggap po sila ng guarantee letter galing sa mga government officials. Kaya kung sana kung mayroong government agencies na mayroong budget pa, sana matulungan din po kami para sa pagpagamot ng anak ko, ma'am.
Patuloy na lumalaban ang mag-asawang Revine at Erica para sa kaligtasan ng kanilang panganay.
Bilang ama, saan ka humuhugot ng lakas?
Siyempre po sa anak ko, kasi murang gulang lang na binigyan ng responsibilidad. Tapos makikita mo na ganun na yung nangyari. Hindi ko na po alam kung anong mararamdaman ko, ma'am. Basta, okay lang po yung mag-ina ko, ma'am.
Bilang ama, asawa.
Masaya po dahil buhay pa yung anak ko na lumalaban. On behalf of my family, sa aking anak, sa aking partner, nagpapasalamat po ako sa Department of Social Welfare and Development dito po sa Batasan na tumulong po sa akin sa ngayong nasa hindi po kami maayos na kalagayan. Maraming salamat. Malaking tulong po ito, ma'am. Maraming salamat po kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa DSWD. Malaking tulong po ito pinansyal para sa aking anak, sa kanyang mga gastusin sa ospital at sa aming pong pang-araw-araw na gastusin. Maraming salamat po.
Ang pagmamahal ng isang ama ay hindi humihingi ng anumang kapalit dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, naroon ang pag-ibig na walang katumbas at hindi sumusuko.
Hanggang kailan ka lalaban?
Hanggang dulo, ma'am. Hanggang buhay pa ako, ma'am. Kahit hanggang sa kabilang buhay, paglalaban ko pa rin ang anak.
Ilan lamang ang storya ni Revine Carl sa mga nabigyan ng tulong ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD. Isang storya na nagpapakita na ang ahensya ay inyong kabalikat dahil sa DSWD, bawat buhay ay mahalaga. Ako si Mel Kabigting ng Digital Media Service para sa AICS Chronicles.